Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa taas ng mga bilihin ngayon, ang mga tao ay ginagawa ang lahat para makatipid. Ang iba sa kanila ay umaabot pa sa punto na naghahanap ng lugar na mura ang mga bilihin. Ngunit para naman sa iba na hindi problema ang pera na kanilang pang-grocery, ay hindi issue ang mamili kahit saan nila gustuhin. Ang isa sa kanilang destinasyon ay ang Rustan Supermarket. Ang chain na yan ay naiulat na itinayo noong nineteen fifty-two na mag-asawang Buenvenido Tantoco Senior at Gliceria Rustia. At ang pangalan ng Rustans ay pinagsamang pangalan ng dalawa. Ang nagsimulang maliit at simpleng tindahan ay napalago ng mag-asawa. Kaya kalaunan ang kanilang portfolio ay nadagdagan na rin ng Rustan Marketing Corporation Store Specialist Incorporated, Rustan's Coffee Corporation Incorporated, at itinayo din nila ang Santa Elena Golf and Country State. Sa galing ng paghawak nila sa kanilang negosyo ay hindi lamang nila ito napalago, pero nagawa rin nilang makuha ang halos karamihan ng share kaya sa loob ng ilang dekada ay nanatili sa kanilang pangalan ang Rustans. Base sa report, ang pagmamahalan ng dalawa ay nagbunga ng pitong anak at ang panganay nilang anak na si Rico ay nagkaroon din ng pitong mga anak. At ang isa sa mga ito ay ang trending ngayon na si Paolo Tantoco na isinilang noong January six, nineteen eighty-one sa Maynila. Sa ganda ng buhay ng kanilang pamilya, ni isang beses ay hindi nagkaproblema ang mga ito sa pera. Sa totoo nga ay bata pa lamang sina Paolo ay labas-pasok na ang mga ito sa Pilipinas. Noong nineteen ninety-three, kasama ang pinsan nitong si Eman Pineda, ay nagtungo ang dalawa sa Morocco para bisitahin ang kanilang lola. Noong June nineteen ninety-four, ang buong pamilya nina Paolo ay bumiyahe naman patungo sa Franklin Lakes sa state ng New Jersey sa U S dahil pumanaw na ang kanilang pinakamamahal na lola sa edad na pitumpu. Nang sila ay makabalik sa Pilipinas ay pinag-igi ni Paolo ang kanyang pag-aaral at nang makatapos ito sa International School Manila na matatagpuan sa B G C ay pinadala naman siya ng kanyang mga magulang sa Amerika. Ang pagpunta nito sa Boston, Massachusetts ay isang paraan ng pamilyang Tantoco para mahasa at makapag-aral si Paolo ng epektibong pamamahala sa negosyo sapagkat nakitaan nila ito ng malaking potensyal. Ang pagpapadala sa kanya sa Amerika ay nagustuhan naman ni Paolo dahil bukod sa makakapag-aral siya kasama ang ibang mga lahi, ay ginamit niya rin yun upang i-challenge ang kanyang sarili na mamuhay mag-isa malayo sa kanyang pamilya. Kalaunan, ito ay nakagraduate sa Bentley College. Nang siya ay makabalik sa Maynila ay hindi naman tumigil si Paolo sa pag-aaral. Upang mapalago pa ang kanyang kaalaman tungkol sa tamang paghawak sa negosyo, ay bumalik ito sa eskwelahan.
Ang kanyang magulang at mga kapatid ay proud sa kanya nang makuha nito ang kanyang master's degree sa Asian Institute of Management sa Makati. Kargado ng mga dokumento ay kaagad nakapasok sa Rustan's Management si Paolo at siya ay naiulat na hinasa at inalalaya ng kanyang kuyang si Donnie para maging pamilyar sa pasikot-sikot sa negosyo nilang R C C. Pagkalipas ng ilang taon, ito ay itinalaga bilang Assistant Vice President for Administration ng nasabing kumpanya. Sa ganda ng kanilang pamamalakad, ang kanilang pamilya ay minsan ding na-feature sa mga magazine tulad ng People Asia. Sa interview dito noong two thousand seventeen, ibinahagi ni Paolo na bukod sa role niya sa R C C, siya din pala ang C O O o Chief Operating Officer ng negosyo ng kanilang pamilya na Pacific Link Golf Development at siya rin ang Chief Security at Procurement Officer ng Santa Elena Golf and Country Estate. Sa interview ay binahagi nito na kung anuman ang narating niya ngayon ay dahil yon sa sakripisyo at paghihirap ng mga nauna sa kanya. Ibinahagi din ni Paolo na upang mapangalagaan ang legacy ng kanilang pamilya ay gagawin niya ang lahat para maalagaan at mapanatili nila sa kanilang pangangalaga ang Rustans. Ang kanyang sakripisyo ay nagbunga naman dahil sa litratong ito ay makikita mo na siya ang napili na bigyan ng award ng Philippine Retailers Association. Sa footage na ito ay makikita mo ang simpleng pamumuhay ng kanilang pamilya. Ngunit ang Tantoco clan ay mga milyonaryo at ang founder ng Rustans na si Buenvenido ay nakalista bilang bilyonaryo sa Forbes. Kasabay ng pag-ayos ng kanyang karera ay naging maayos din ang personal na buhay ni Paolo. Base sa report, ang C O O ay kinasal kay Dina Arroyo at ang dalawa ay biniyayaan ng tatlong mga anak na pinangalanan nilang Alana, Bella at Zach. Ayon sa ulat, ang dalawa pala ay nagkakilala sa Boston habang nag-aaral sila sa Bentley College. Katulad ni Paolo, si Dina ay nanggaling din mula sa maimpluwensyang pamilya. Ito ay anak na namayapang si Representative Ignacio Iggy Arroyo Junior at pamangkin ng dating presidente na si Gloria Arroyo. Pero kahit maayos na ang background ng kanyang pamilya, tulad ni Paolo ay ginawa din ni Dina ang lahat para makilala ang kanyang pangalan. Pagkalipas ng dalawang taon simula nang sila ay maging magkarelasyon, masayang ibinalita ni na Paolo na si Dina ay nagdadalang tao. Noong two thousand six ay ipinanganak nito ang panganay nilang anak at nang parehong taon na yun ay ginanap ang civil wedding nila sa Nevada. Mula U S, ang kanilang maliit na pamilya ay bumalik sa Pilipinas. Mula two thousand seven hanggang two thousand twelve ay nanganak muli si Dina ng dalawang beses. Noong two thousand sixteen, sina Paolo ay kinasal muli sa Montecito Chapel sa Laguna. Bagamat sila ay parehong nagtatrabaho sa tulong ng kanilang mga kasambahay, ay maayos na lumaki ang tatlo nilang mga anak. Sa interview kina Paolo ng isang magazine, ay masasabi mong picture perfect at wala na talagang mahihiling ang mga anak nila. Dahil bukod sa mapagmahal na magulang, ay kitang-kita mo naman na sa yaman ni na Paolo ay naging maayos ang kanilang pamumuhay.
Pero ngayong taon lamang sa isang iglap, ang buhay ni Dina ay magbabago at mapupuno ng kontrobersya. Base sa report noong March eight, two thousand twenty-five, kumalat ang balita na ang apatnapu't apat na taong gulang na si Paolo ay pumanaw na. Ang mga tao ay nagulat sapagkat napakabata pa lamang nito at wala silang nababalitaang issue tungkol sa kalusugan nito. Bagamat marami silang katanungan ay mabilis silang nagpadala ng mensahe sa misis at mga kapamilya nito. Habang maugong ang issue ng pagkamatay ni Paolo, ang pamilya nito ay hindi nagpa-interview. Ngunit kalaunan ay inirelease ng kapatid nito na si Donnie ang impormasyon kung saan at kailan mangyayari ang mga misa para sa kaluluwa ng kanyang kapatid. Nang mangyari ang misa ay ipinaliwanag ng pari na pinsan din pala ni Paolo na normal lamang na makaramdam ng lungkot at kahit questionin pa ng mga ito ang Panginoon.
We say, no, do not question God. I think you can, no? Because it is precisely in questioning God that you will begin to understand the meaning of all this. As Donnie was saying, no, everything, hopefully we will discover the meaning of all this. And yet, I think the challenge here, Rico, Nena, and the kids, and Dina, is in the midst of the pain that you're experiencing. And always, always, the pain is always commensurate to the amount of love that you have shared with Paolo.
Sa mga sumunod na araw ay maraming mga tao ang hindi napigilan na alalahanin ang kabaitan ni Paolo. Ang ilan sa mga pamangkin nito ay sinabi na ang kanilang family reunion ay habang buhay nang magbabago dahil ang kanilang tito ay pumanaw na. Sa isang post ng kapatid nito na si Donnie ay tinawag nito si Paolo bilang true servant leader. Hiniling din nito na ipagpatuloy ang pagdadasal sa naiwan nitong pamilya at sa mga magulang nila na talaga namang nagdadalamhati sa nangyari. Kinumpirma din niya na ito ay namatay habang nagbabakasyon sa Los Angeles. Ngunit sa halip na matigil na ang issue at ilang mga katanungan sa nangyari sa C O O ay mas dumami pa ang balita kahit mga chismis na nalilink ang pagkamatay ni Paolo sa asawa ng presidente na si Liza Araneta Marcos. Ang ilan sa mga haka-hakang lumutang ay di umanong kasama nito ang First Lady sa Amerika. Sa mga taong tulad ko na hindi masyadong updated sa politika ng Pilipinas, base sa report, bagamat si Paolo ay walang katungkulan o pwesto sa gobyerno, ang asawa naman nito na si Dina ay ang Malacanang Deputy Social Security na ngayon presidente na si Marcos Junior Ayon sa kumakalat na impormasyon sa internet, kasama ni Paolo ang First Lady nang ito ay mamatay. Ang ilan sa kanila ay nagsasabi na may posibilidad nga na alam ni Liza ang nangyari sa negosyante sapagkat ito ay nasa U S talaga nang mamatay si Paolo.
Base sa record ng palasyo, ang First Lady ay nasa U S para daluhan ang isang event na tinatawag na Meeting of the Minds, kung saan bukod sa mga writers ay nandoon ang manugang ni Trump na si Lara. Bukod sa event na yan, ang First Lady ay nakita din na dinaluhan ang Manila International Film Festival. Sa social media ni Liza ay nakadokumento ang tatlong araw nitong pananatili sa U S. Sa mga post ay nakita pa nga ito na kasama si Piolo Pascual at iba pang mga celebrities sa Los Angeles. Ayon sa mga nagpapakalat ng balita, ang First Lady ay maaaring kasama o ito ay may alam kung ano ba talaga ang nangyari kay Paolo. Mas lalo pang naging maingay ang lahat nang lumabas ang balita na namatay ang C O O dahil sa pagdodroga. Ngunit ang mga taong ayaw sa Marcos administration at kahit ang mga supporters ng dating presidente na si Duterte ay inakusahan ang mga alipores ng presidente na gusto lamang ng mga itong i-divert at ilihis ang atensyon ng publiko sa pagpapaaresto ng mga ito sa dating presidente sa tulong ng I C C. Ngunit ang palasyo naman ay sinabi na ang investigasyon ng I C C ay matagal nang nagsimula. Sa totoo nga ay ang unang investigasyon ay nangyari noong two thousand seventeen pa, kaya hiniling ng mga ito na tumigil na sa kanilang mga espekulasyon. Ngunit kahit anong sabihin nila sa mga tao ay tila sarado at desidido na talaga ang mga ito na nagsisinungaling ang palasyo. Halos isang linggo pagkatapos mamatay ni Paolo, ang bawat litrato na ipinopost sa social media ng First Lady ay inuulan ng pambubatikos at inaakusahan nila ang admin o kung sino man ang manager ng social media ay pinaratangan nilang nag-a-upload ng mga lumang videos, recycled photos at ang malala ay sinasabi ng mga ito na Photoshop ang mga litrato ni Liza. Halos dalawang linggo pagkatapos mamatay ni Paolo, sa page ng First Lady ay ibinahagi nila ang litratong ito. Ngunit ang mga tao ay hindi pa rin maiwasan na mag-iwan ng comments tulad nito. Ang kanyang komento ay mula sa kumalat na balita na pagkatapos matagpuan ang wala ng malay ni sa Paolo, ang First Lady ay di umanong nakadetine sapagkat kinuwestiyon ito ng mga otoridad sa Los Angeles. Sa daming mga unverified information na kumakalat, hindi na napigilan ng abogado na si Ferdinand Topacio na manawagan sa publiko na itigil na ang pagkalat ng mga chismis na wala namang katotohanan. Ayon dito ay nalungkot din sila sa pagkakaaresto sa dating presidente na si Duterte, pero sana ay huwag nang idamay ang nangyari kay Paolo. Idinagdag niya na kilala niya di umano ang C O O at ito ay hindi isang drugista. Kaya sana ay hayaan na lamang ng mga tao ang mga naiwan nitong pamilya. Pero ang publiko ay hindi talaga matahimik sapagkat gusto nilang malaman kung ano ba talaga ang ikinamatay nito dahil kahit nailibing na ito ay wala man lamang inirelease na impormasyon kung ano ba talaga ang nangyari.
May iba pang nagsuggest na kung totoo man na kine-question nga si Liza ng mga otoridad sa U S ay sana idaan din ito sa drug test at hindi lamang simpleng drug test na ibinabase sa ihi. Sa halip ay mas pabor sila na kunan ito ng hibla ng buhok upang malaman kung gumamit ba ito ng droga sa mga nakaraang buwan. May ilan pa nga sa inyo ang nagtag at nag-request sa akin na i-cover ang nangyari. Ngunit katulad ng lagi kong sinasabi, kapag ang investigasyon ay umuusad pa, lalo na at ang court documents ay selyado pa ng judge, hindi ko muna i-cover. Ngunit sa kadahilanan na may pag-usad na sa kaso ay kinover ko na ito. Ngayong buwan lamang, ang mga tao ay pinagpiyastahan at naungkat muli ang nangyari kay Paolo dahil ang resulta ng autopsy ay inrelease at naisapubliko na. Base sa police report, ang Beverly Hills P D ay inutusan ng nine one one dispatcher na pumunta sa Beverly Hilton Hotel bandang alas onse trenta ng gabi. Sila ay tinuro ng staff sa room five zero four at sa loob ay nakita nila ang isang lalaki na nilalapatan ng C P R ng hotel security personnel. Sa interview nila sa ibang tao sa kwarto ay nagawa nilang makilala na ang lalaki ay ang apatnapu't apat na taong gulang na si Paolo Tantoco. Habang hinihintay ang mga paramedics, ang mga otoridad ay nilapatan din ito ng C P R. Nang makarating ang mga paramedics ay ginawa nila ang lahat para ma-revive si Paolo. Pero bandang twelve oh five na madaling araw sa L A ay idineklara na itong patay. Bagamat maingay sa Pilipinas ang issue tungkol sa C O O, ang mga otoridad naman ay hindi nagbigay ng anumang impormasyon sa publiko bukod sa pagsasabi na gumugulong pa ang kanilang investigasyon. Sa kadahilanan na walang makapagbigay ng anumang impormasyon, ang mga tao ay hindi tuloy mapigilan na mapatanong kung sina Paolo o asawa ba nito ay nasa guest list ng M I F F Gala. Pero ang klaro ay nasa parehong hotel ang First Lady dahil meron itong tinanggap na award mula sa event. Medyo nabuhayan naman ang loob at nagkaroon ng bahagyang clarity ang lahat nang isapubliko ang resulta ng medical examination. Ayon sa mga dokumento na mula mismo sa medical examiner ng Los Angeles County, ang pagkamatay ni Paolo ay isang aksidente. Ibig sabihin, walang pumatay dito at hindi rin ito sinasadya na mapatay ang kanyang sarili. Sa ulat ay nakumpirma na si Paolo ay parte ng entourage ni First Lady Liza Marcos na katulad ng nabanggit ko kanina ay nasa U S para i-promote ang Manila International Film Festival sa Hollywood mula March four hanggang March seven. Nang matapos ang event, isang tribute gala ang naganap at ito ay nangyari noong March seven sa parehong hotel na makikita sa nine eight seven six Wilshire Boulevard sa Beverly Hills.
Sa toxicology report ay nakalagay na na-overdose ito sa cocaine. Nakalagay din sa dokumento na ang atherosclerotic cardiovascular disease ang isa din sa factor kung bakit ito namatay. Para sa mga hindi pamilyar sa medical term na yan, isa sa mga ugat ni Paolo ay hindi nadaluyan ng oxygen dahil ito ay nagbara. Kaya kahit ano pang tagal na gawin ang C P R ay hindi na talaga ito mabubuhay. Ang atherosclerosis ay walang sintomas, kaya gugulatin ka na lamang talaga ng sakit na yan kapag huli na ang lahat. Ang pagkakaroon ng aktibong lifestyle, pagkain na masustansyang pagkain ay maaaring makatulong para maiwasan ang sakit. Pero ayon sa mga doktor, kung ang ugat ng isang tao ay nagbara at hindi na ito nadadaluyan ng oxygen, ang pasyente ay kailangang idaan sa isang operasyon at pwede din ang open block arteries. As of this recording ay marami pa rin katanungan ng mga tao tulad ng ano ang ginagawa at nasaan ang First Lady noong March seven. Si Imee Marcos naman na kapatid ng presidente ay nanawagan sa palasyo na ipaliwanag ang partisipasyon at lokasyon ni Liza nang mamatay si Paolo, sapagkat magpahanggang ngayon ay hindi pa rin mamatay-matay ang chismis na maaaring may alam ito sa nangyaring insidente. Ang iba ay nag-speculate pa na ito ay baka kasama ni Paolo sa drug session. As of this recording, ang investigasyon sa pagkapatay ni Paolo ay pending pa rin. Sa madaling salita ay hindi pa rin kontento ang mga otoridad sa U S kahit alam na nilang accidental overdose ang nangyari.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.